O pak, o diba? Sana all may pa-bouquet. <laughs> Halina't samahan niyo ako kung paano ko ginawa to. Sa paggawa nga ng money bouquet, unang-unang kailangan natin is yung plastic, which ang size is 7 by 3. Pero ang gamit ko dyan is 8 by 3 dahil yun lang ang available sa pinagbilhan ko.
Bali, 20 pieces yung bills, tapos amount of 15K. For me, isa rin to sa pinakamagandang extra income. Kung mapapansin nyo kung paano ko siya nilagay sa stick, ayan, nilagyan ko muna siya ng tape sa pinakagitna. Then, niroll ko na parang pa-petals o pabulaklak. Kailangan yung gagamitin natin na tape is yung hindi madaling makalas. Kailangan yung matibay para naman pagdating sa bouquet o pag nilagay na sa bouquet, eh hindi kalas-kalas o malalaglag. At dahil nga napili ni client na patayo yung bills natin para sa 1K, eh ayan ang paglagay ko ng scotch tape. Marami nga tayong pwedeng i-design o ikorte sa pera para sa ating money bouquet. Kagaya nito na nakalapad, meron ding parang pa-tulips, tapos meron ding parang pa-rose, tapos meron din naka-roll, at marami pang iba. Kung manonood tayo ng YT, talagang marami tayong matututunan. Nung una nga, ang gamit ko lang is plastic yellow, pero syempre kailangan nag-i-improve. Tapos dito, dati ang gamit ko is yung styrofoam lang, pero dahil nakita ko sa YT na mas mainam ganito yung gamitin para mas makapit yung pera, eh ayan ang ginamit natin, yung floral foam. Late ko na nga lang talaga nalaman na kailangan ganito pala yung ginagamit. Pero ito nga, at yan nga, nakita nyo, ang ganda ng pagkakakorte ng ating mga bills. Sinunod ko naman yung ating 500 na bills. So far, sa dami nga ng nagawa kong money bouquet, eh parang dito ko mas nadalian magkorte. Hindi kagaya sa styrofoam, ang hirap pang ilagay tapos bunot, kabit yung ginagawa ko doon paulit-ulit kasi hinahanapan ko siya ng pwesto. Kasi kapag nagkamali ka ng pwesto sa styrofoam, eh talagang mabubuka o kaya mas kikitid yung pera. Kaya talagang nakakatuwa na na-improve o nakita ko yung mas magandang gamitin para sa money bouquet. At kung napansin nyo nga kung paano ako maglagay ng Japanese paper, talagang pababa. Uunahin mo na yung taas bago sa baba. Then kailangan talaga yung pagkabit ng tape is maayos para naman kapag nilagay yung ibang Japanese paper banda sa baba, eh hindi naman pangit yung kalalabasan. Na para bang pagdating sa client, eh parang nakipagdigmaan na yung bouquet natin. <laughs> Char. Napansin ko din na sa dami ng ginawa kong money bouquet, eh ito lang yung pinakamaikling oras na nagawa ko. Siguro nga dahil malaking tulong din yung panonood ko kung paano mas maganda o mas mapadali ang paggawa ng money bouquet. Naalala ko nga nakagawa din ako dito ng human size na money bouquet at ayan, ife-flex ko sa inyo. Thankful ako dahil nakaranas ako ng 6 million views dahil dyan. At ito nga ang ating finished look ng ating money bouquet. O di ba ang bongga ng kulay, ng design, talagang nakakatuwa, talagang nasatisfied ako. Sana more benta, more income. Yun lang, salamat!